Magandang araw sa iyo. Mula sa mga material na na-share mo sa amin, parang may isang tanong na lumulutang eh. Bakit kaya, may mga pagkakataon na yung parang ang liit lang ng simula, pero grabe yung epekto, kumakalat talaga? Samantalang yung iba, ang laki ng proyekto, ang laki ng kampanya, effort kung effort, pero parang hirap umusad.
Oo nga, no?
At parang ang sagot based dito sa mga sources, eh wala raw sa laki ng budget or event, kundi baka nasa isang tao lang?
Tama ka dyan. Yan nga yung pag-uusapan natin ngayon. Isang konsepto na tinatawag nilang person of peace o kaya taong tagapagdala ng kapayapaan. Ito'y base sa mga CP galing sa isang chapter na nag-analyze talaga ng strategic relationships para sa impact.
Strategic relationships.
Oo, particular sa konteksto ng pagbabahagi ng ebanghelyo. So, titingnan natin yung mga ugat nito, lalo na sa mga halimbawa galing sa Luke chapter 10, tapos sa Aklat ng Mga Gawa, Acts chapter 16, ganun.
Okay.
At mahalaga lang siguro linawin agad para sa'yo na nakikinig, itong konsepto na sinusuri natin mula sa mga material na to, particular siyang ginagamit sa loob ng nabanggit na konteksto ng pananampalatayang Kristiyano. Yun yung framework niya.
Sige, gets. So, himayin natin to. Ang misyon natin ngayon, bale, ay busisin kung ano nga ba talaga itong person of peace. Ayon sa paglalarawan dito sa mga sources, bakit daw siya super importante? At paano to pwedeng maging makabuluhan para sa'yo? Gamit lang siyempre yung info na nasa harap natin.
Okay.
Simulan natin sa pinaka-ideya. Ano ba raw itong person of peace?
Okay, so based sa Luke 10, ito yung kwentong kung saan sinugo ni Jesus yung 72 alagad niya, di ba? Dala-dalawa sila. Ang utos sa kanila, basically, maghanap ng person of peace sa bawat bayan o lugar na pupuntahan nila.
Maghanap, hindi gumawa.
Maghanap, oo. At ang interesting dito, hindi sila inutusan na gumawa agad ng malaking event o mag-preach sa plaza. Ang utos, maghanap ng isang tahanan, isang sambahayan na tatanggap sa kanila.
Ah.
At sa mensahe nila ng kapayapaan, yung taong yon o yung pamilyang yon, sila yung magiging parang entry point nila dun sa community.
So, hindi pala about sa pagkumbinsi agad ng madla. Paghanap muna ng isa na bukas na.
Tapos, nabanggit din sa materials na hindi lang daw to basta yung, alam mo na, yung hospitable lang or friendly. May mas deep pa raw.
Oo, yun. Yan yung isang critical na distinction dito. Sinasabi sa sources mo na ang person of peace ay hindi lang yung accommodating lang. Sila daw yung mga tao na parang inihanda na ng Diyos.
Inihanda ng Diyos.
Oo, may parang spiritual openness na or pagkauhaw. Tapos, madalas daw, meron na silang existing influence dun sa network nila, sa mga kakilala nila. Tinatawag nga silang relational gatekeepers.
Gatekeepers, okay.
Sila yung parang nagiging tulay para makapasok yung mensahe, kumalat dun sa social circle nila. Pati nga raw yung pagbati ng shalom or kapayapaan, hindi lang daw yun simpleng hello. Parang ano raw yun eh, parang discernment tool.
Discernment tool, parang.
Para masukat kung yung bahay na yon, receptive ba sila? Nandun ba yung hinahanap nilang tao? Parang ganon.
Ah, okay. Gets ko. Parang susi nga para mabuksan yung pinto ng isang community. At dito na nga pumapasok yung medyo fascinating na part. Yung sinasabi sa sources mo na kingdom logic o lohika ng kaharian.
Oo.
Kasi kung iisipin mo, parang baliktad siya sa usual, di ba? Ngayon kasi, ang nasa isip natin, dapat malawak agad ang reach, dapat ang daming followers, kailangan mass communication. Bakit dito, parang mas effective daw yung tutok sa iisang tao? Anong logic nun?
Magandang tanong yan. Kasi hinahamon nga nito yung ilang common assumptions natin. Based dito sa mga material, may tatlong parang haligi itong kingdom logic. Una, yung paniniwala na ang impluensya ay primarily relational, hindi laging positional.
Relational, hindi positional.
Oo. Sinasabi dito na yung tunay, yung pangmatagalang impluensya. Hindi lang siya nakukuha dahil may titulo ka o mataas posisyon mo sa org. Mas madalas daw, galing to sa tiwala. Tiwala na nabuo through personal na relasyon. Mas malakas daw yung impact ng sinabi ng isang kaibigan mong pinagkakatiwalaan o kapitbahay o katrabaho.
Kesa sa isang announcement lang galing sa taas?
Oo, kaysa sa isang memo galing sa CEO na hindi mo naman nakakausap. Yung tiwala, yun yung pundasyon eh.
Malinaw. Parang yung example nga ni Sarah sa opisina, di ba? Na nabanggit sa binasa natin. Hindi siya boss, pero pinagkakatiwalaan siya. So nung nagka-interest siya sa faith, parang nahawa yung iba. Tiwala nga yung susi.
Okay, ano yung pangalawa?
Ang pangalawa, ito yung prinsipyo ng multiplication kesa simpleng addition.
Multiplication versus addition.
But daw kasi sa isang person of peace, hindi lang siya pagdagdag ng isa sa bilang. Dahil nga may network at influence yung taong to, parang ano siya eh, parang nagtanim ka ng buto na pwedeng mamunga ng marami pa.
Ah.
Exponential daw yung pagkalat ng mensahe through their connections. Dito raw pumapasok yung mga talinghaga ni Jesus na binanggit din sa sources mo, yung lebadura, di ba? Konti lang pero pinaalsa yung buong dough.
Oo.
Yung mustard seed din. Ayun, yung butil ng mustasa, pinakamaliit daw pero lumalaking puno. So ang focus, hindi dun sa initial na bilang, kundi dun sa potential for growth through relationships.
Wow. Hindi lang parami ng parami kundi parami na nagpaparami pa. Gets. Tapos yung pangatlo, ito yata yung pinaka-sentro ng pananaw na to, no? Yung role ng Diyos.
Oo. Ito yung pagkilala sa soberanong paghanda ng Diyos. Dito, binibigyan diin talaga sa mga material na hindi tayo ang gumagawa or nagde-design ng person of peace.
Ah, hindi natin sila kinikreate?
Hindi raw, hindi sila resulta ng galing natin mag-network or mag-strategy. Ang role daw natin ay maging mapagmasid, maging discerning, kilalanin kung sino yung mga taong inihanda na ng Diyos yung mga puso na siya lang mismo ang nagbubukas.
So nauuna siya?
Yun ang point. Ang mission daw nagsisimula sa kanyang pagkilos. Tayo, parang nakikisabay lang. May paniniwala dito na yung banal na espiritu, nauuna na yan sa atin, nagpo-prepare ng daan. Ang trabaho natin, mag-discern, manalangin, sumunod pag nakita natin kung saan siya kumilos.
So, ang emphasis talaga, discernment at pagsunod. Hindi yung pag-manufacture ng resulta. Okay? Para mas maging konkreto to, tingnan natin yung mga examples na binigay sa sources mo. Nabanggit na natin yung sa Luke 10. Pero may mga pahiwatig pa raw sa Old Testament, tulad nina Rahab.
Oo, binanggit nga sila. Si Rahab, di ba? Tinulungan niya yung mga espaya, tapos naligtas siya pati pamilya niya. Tapos si Jethro, yung biyena ni Moses. At yung byuda ng Zarephath na nag-alaga kay Propeta Elijah. Parang may pattern nga raw na makikita.
Tapos sa New Testament, lalo na sa Acts, mas klaro pa raw.
Oo, sa Acts daw, kitang-kita yung pattern na to. May tatlong tao na laging highlight bilang examples ng person of peace.
Una, si Lydia sa Acts 16.
Ah, si Lydia, yung seller ng purple cloth.
Yun, isang negosyante. Mamahalin yung tinda niya, so simbolo yun ng yaman at status noon. Parang independent woman siya. May sariling bahay, malamang may mga tauhan, may influence sa business world niya.
Oo nga.
Tapos sabi sa text, binuksan ng Panginoon ang kanyang puso para makinig kay Paul. At yung hospitality niya, yung pagpapatuloy niya kina Paul at Silas sa bahay niya, yun yung naging simula ng unang Christian community sa Europe, sa Philippi. Yung bahay niya naging base.
Grabe ha, isang businesswoman pala ang naging susi sa pagpasok sa isang kontinente. Sino pa yung isa?
Pangalawa, si Cornelius sa Acts 10. Ibang-iba naman to, Roman centurion siya.
Ah, military man.
Oo, nasa position of power ng Roman military, tapos technically outsider siya sa Jewish faith. Pero ang description sa kanya, God-fearing, mapanalanginin, mapagbigay.
Kahit hindi siya Judeo.
Kahit hindi. Tapos yung pagiging bukas niya na may kasama pang vision at visit ng angel, yun yung naging instrumento para officially mabuksan yung pinto ng gospel sa mga Gentiles, sa mga hindi Judiyo.
Wow, major turning point yon sa early church.
Oo. Dito naman, yung pananampalataya niya at pagiging seeker ang naging bridge between cultures. Malaki ang impact ng conversion niya.
So, from an influential businesswoman to a Roman officer, yung pangatlo, iba rin daw ang background.
Oo, ito yung bantay ng bilangguan sa Pilipos. Nasa Acts 16 din to kasama sa kwento ni Lydia. Ito naman hindi mayaman, hindi kasing influential ni na Lydia o Cornelius. Ordinaryong manggagawa lang siya, isang jailer.
Yung nangyari, yung lindol.
Yun, yung lindol na nagbukas ng mga pinto ng kulungan, pero hindi tumakas sila Paul at Silas. Yung pagkamangha niya dun sa peace at integrity nila, plus yung supernatural event, yun ang nag-push sa kanya magtanong, ano po ang dapat kong gawin para maligtas?
At ang sagot?
Kaligtasan para sa kanya at sa buong pamilya niya, that very night. Ito naman yung example ng pagbabago sa karaniwan. Isang ordinaryong tao, pero yung pagbabago sa buhay niya, nagkaroon ng immediate effect sa buong household niya.
Okay, so kung titingnan natin yung tatlong yan, Lydia, Cornelius, yung jailer, ano yung common thread or pattern na nakikita natin based sa sources mo?
Consistent nga, di ba? Una, parang laging may divine preparation. Yung Diyos ang naghahanda ng puso, binuksan puso ni Lydia, nagpadala ng anghel kay Cornelius, ginamit yung lindol para sa jailer.
Oo nga ah.
Pangalawa, yung ebanghelyo, nagkakaroon siya ng ugat sa mga tahanan at sa mga network ng relasyon.
Bahay ni Lydia, bahay ni Cornelius, bahay ng jailer, naging center sila.
Hindi lang sa templo or sinagoga.
Exactly. At pangatlo, nangyayari to sa iba't ibang klase ng tao. Mayaman, makapangyarihan, ordinaryo, hindi siya limited sa isang social status or profile lang.
Mukhang ang importante talaga yung openness at yung potential maging bridge. Okay, so kung ilalapat natin to ngayon, sa panahon natin, paano naman natin makikilala yung mga ganitong tao? Sabi nga sa sources, hindi raw to checklist. Parang art of spiritual discernment daw. May mga palatandaan ba tayong pwedeng bantayan?
Meron namang binabanggit na mga common characteristics. Hindi siya formula, pero mga patterns daw na na-observe. Una, receptivity, pagtanggap.
Receptive saan?
Sa usapan tungkol sa spiritual things or kahit sa'yo bilang tao lang muna, hindi sila yung agad nagsasara ng pinto or defensive. May willingness makinig, magtanong, mag-explore. Parang leaning in sila sa usapan, hindi leaning back.
Okay, so bukas sila. Ano pa?
Pangalawa, relational trust, influence, yung tiwala at impluensya sa network nila. Sila yung mga tao na pinakikinggan talaga sa circle nila. Pamilya, kaibigan, katrabaho, may bigat yung salita nila. Ito yung gatekeeper aspect.
Yung tipong pag sila nag-vouch for you, mas madali ka nang makapasok sa iba.
Oo, parang ganon. Hindi laging formal authority to ah, minsan earned respect lang talaga.
Okay, pangatlo.
Hospitality. Pagiging mapagpatuloy. Ulit, hindi lang to literal na pagpapatuloy sa bahay, although kasama yon, tulad ni Lydia, pwede ring pagbigay ng oras nila, ng atensyon, o pag-create ng space para makakonect kayo or makapag-usap.
Ah, parang welcoming sila sa mas malawak na sense.
Oo. Halimbawa, yung taong laging game makinig o yung manager na gumagawa ng positive environment kung saan pwedeng pag-usapan pati personal values.
Gets. Ano pa? Dalawa pa yata.
Pang-apat, advocacy, pagtataguyod. Kapag nagtiwala na sila sa'yo or sa message mo, natural silang nagiging parang endorser mo sa iba.
Ah, sila na mismo nagsashare.
Oo, ipinapahiram nila yung credibility nila, sila na nagkukwento, nag-iimbita sa iba, hindi mo na kailangan mag-start from zero sa network nila.
Makes sense. At yung huli, parang related sa una.
Oo, yung spiritual hunger seeking, espiritual na pagkauhaw o paghahanap. Madalas daw, itong mga persons of peace, nasa point sila ng buhay nila na naghahanap sila ng mas malalim na meaning. Nagtatanong about God, hindi kontento sa surface level answers.
Parang si Cornelio.
Si Cornelius, oo. Pati siguro yung Samaritana sa may balon sa John 4. Hindi man siya explicitly tinawag na person of peace dito, Pero kitang-kita yung spiritual thirst niya, tapos naging tulay siya sa buong bayan niya, di ba?
Oo nga. Mukhang maraming pwedeng palatandaan. Pero kailangan talaga ng matalas na pakiramdam at observation. Yung modern parable nga nina Daniel at Sarah sa office na nabanggit, parang pinagsama-sama niya yung ilan dito, ano. Si Sarah may relational trust, naging receptive, tapos nagkaroon ng advocacy through her openness.
Tama. Pinapakita nun kung paano pwedeng mag-manifest yung mga prinsipyong to sa isang contemporary setting. Hindi kailangang laging may lindol or anghel. Minsan tahimik lang na pagbabago sa pananaw ng isang respetadong asama.
Okay, super linaw ng concept at examples. Ngayon, ang tanong ng marami siguro, paano to gawin? Yung practical side naman. May mga suggestions ba or tools na binanggit sa sources mo para matulungan tayong i-apply ito?
Meron. Hindi naman siya iniwang theory lang. Dalawang practical na tool or exercise yung binigyan diin. Una, yung relationship mapping exercise.
Relationship mapping? Parang pang-business.
Medyo, pero iba yung focus. Paraan daw to para maging aware ka sa network mo ng relationships. Ang suggestion, ilista mo yung mga tao sa paligid mo. Trabaho, kapitbahay, pamilya, kaibigan, kakilala sa hobby mo, etc.
Okay, lista lang.
Tapos, suriin mo yung relationship mo sa bawat isa. Tanungin mo sarili mo, gaano kami ka-close? May tiwala ba? May influence ba siya sa iba? Gaano siya ka-receptive sa spiritual topics o sa akin?
Ah, parang assessment?
Oo. Tapos, eto yung crucial part daw, manalangin. Ipagdasal mo yung mga taong to. Humingi ka ng guidance kung sino sa kanila yung dapat mong paglaanan ng mas maraming oras ng intentional na pag-build ng relationship. Hindi lang siya strategic planning, kundi prayerful discipline daw.
Parang paglalagay ng spiritual lens sa mga nakakasalamuha mo. Okay, interesting yon. Ano pa yung isang tool?
Pangalawa, yung paggamit ng mga tanong para sa pagkilala, discernment questions. Dito naman, diniin sa sources yung power ng tamang pagtatanong. Hindi yung parang nag interrogate ka, ha?
<laughs> Hindi NBI style.
Hindi ha, yung genuine na gusto mong makilala yung tao, maintindihan kung ano yung mahalaga sa kanya. Sabi nga si Jesus daw mismo, napakahusay magtanong. Ilang sample questions na pwedeng gamitin, syempre, sa tamang timing and context ng relationship.
Okay, ano yung mga yun?
Pwedeng, ano ba yung mga bagay na pinaka-importante para sa'yo sa buhay? Para malaman mo yung core values niya. O kaya, ano yung mga challenges or worries mo ngayon? Para makita mo yung needs, yung pain points.
Sensitive question yan.
Oo, kaya kailangan ng tiwala muna. Pwede ring sino-sino ba yung mga taong nirerespeto mo or pinagkakatiwalaan dito sa community natin or sa work?
Para ma-identify mo yung ibang influencers.
Ah, para malaman mo rin yung network niya.
Pwede ring ano yung mga bagay na passionate ka talaga para malaman mo kung saan nakatutok yung puso mo. O yung mas malalim. Paano mo ba nakikita yung mundo? Or ano sa tingin mo yung purpose natin dito? Para makuha mo yung worldview niya.
Grabe ang lalim ng mga tanong na yan. Kailangan talaga ng rapport muna bago itanong yan. Hindi pang first meeting.
Tumpak! Kaya nga kasama sa proseso at binanggit din sa materials, yung importance ng active listening. Yung nakikinig ka para umunawa, hindi lang para sumagot.
Oo, mahirap yun.
Tapos, observation. Tingnan mo kung tugma ba yung sinasabi sa ginagawa. Mahalaga rin ang empathy, yung pakikiramay, at syempre, patience, pasensya. Kasi ang pagbuo ng meaningful relationship at pag-discern, it takes time. Hindi minamadali eh.
So kung ibubuod natin lahat ng napag-usapan natin mula sa mga sources na to na dala mo, itong konsepto ng person of peace, isa siyang strategy o paraan ng paglapit na galing talaga sa Biblia. Mas mahalaga yung lalim ng relasyon at tiwala sa ilan kaysa sa lawak agad ng reach sa marami.
Tama.
Tapos, tungkol siya sa pagkilala kung saan at kanino na kumikilos ang Diyos at makisabay doon. At ang goal, hindi lang addition kundi multiplication, gamit yung mga network na mabubuksan.
Exactly. At para sa iyo nakikinig at sumusubaybay dito sa ating paghimay, siguro ang tanong na umiikot sa isip mo ngayon, sa sarili mong mundo, sa trabaho mo, sa community mo, sa pamilya, sa barkada, habang pinapakinggan mo kami, may mga tao bang pumapasok sa isip mo, yung parang nagpapakita ng ilan sa mga characteristics na napag-usapan natin? May mga potential bang persons of peace sa paligid mo na hindi mo pa napapansin dati?
Oo nga, at bilang pangwakas na tanong na iiwan namin sa iyo mula sa talakayang ito, kung totoo nga yung isang strategic na relasyon sa tamang tao ay pwede maging susi ayon sa mga materyales na ito para maabot ang isang buong network o community, anong isang maliit, simpleng hakbang ng mas mapanuring pagmamasid o pakikinig ang kaya mong subukang gawin siguro ngayong linggo? Para lang masimula mong makita kung sino kaya sa paligid mo ang marahil inihigahan na para sa isang mas malalim na koneksyon. Isang bagay lang na pwede mong pag-isipan.
Magandang hamon yan.
Maraming salamat sa iyong pagsama sa aming pagsusuri dito.